Good morning, good morning! Good morning mga kakabsat. Happy Sunday po sa atin lahat. Gusto ko lang pong mag-throwback kung ano yung mga na-miss ko sa probinsya. Siyempre, ang magandang tanawin sa Bonifacio Resort. Ito po yung dating resort na inopen sa public pero this time private na lang po. We are so thankful and glad, we are so grateful dahil isa sa aking pinsan po ay uh, naging manugang ng mga Bonifacio. So, ginagawa namin dito ang mga bonding moment namin. Ganon din sa bahay ni Auntie Ria. Ito po yung mga pagkain na lagi naming inaasam sa tuwing umuwi kami from Manila. Ayan, si Auntie Ria po ay masipag pong magluto at the same time magbisita. Kaya madalas sa kanilang bahay po ang aming uh, puntahan. Ito naman, syempre, biyahe, bahay din ng biyenan ko. Nagluluto din po kami ng mga ganyan, dinengdeng, kasi alam nyo naman kaming mga Ilocano, mahilig po talaga sa dinengdeng. Sa amin mga kabsat, dinengdeng is life. Post-birthday celebration ni Ahiro at saka ni Brave dahil dumating ang kanya, kanilang mama. Siyempre ito naman po, kami po ay nag-lunch sa isang restaurant dun sa Ballesteros dahil advanced birthday celebration naman ng ating mga November celebrants. Sari-sari po ang ating mga okasyon nung umuwi po tayo last na bakasyon dahil bumoto po tayo. Siyempre, kailangan din natin isupport ang ating mga kapamilya na tumakbo sa barangay Kagawad. Yan. Ito yung mga handa nila, Ahiro at Brave sa resort. Isa pong masarap na pananghalian. Siyempre po ay nagkita-kita din po kami or bonding din namin magpipinsan dahil mm, matagal po naman po kaming hindi nagkita-kita. Kaya yan, late or post-celebration. Kaya post-celebration na lang po ng birthday ng anak ni Insan Joy dahil siya din naman ay kagagaling lang sa Hong Kong. Nagkaroon lang po siya ng panahon na umuwi kaagad at magbakasyon. Siyempre binisita ko din ang aking nabubuhay na lola, si Lilang Inyang Tablet. Ayan, binigyan ko din po siya ng konting regalo dyan, konti lang naman. At ito po yung mga na-miss kong kakanin sa Ballesteros, ang tinupik. Ang sarap po nito. Siyempre, mawawala pa ba naman ang pinagmamalaki naming Patupat. Actually, ang Ballesteros po ay meron pong Patupat Festival. So, ito yung mga na-miss ko sa probinsya. Salamat po sa inyong panonood, mga kakabsat. God bless everyone and bye-bye!